So, good morning mga par. Ngayon dadaanan natin yung mga tindahan ng paputok. Kung gaano kadami dito sa amin, ha? Pero hindi ako mahilig sa paputok. Hindi ako mahilig na mag-ano ng pera dyan sa paputok. Depende na yan sa tao, no? May mga mahihilig dyan eh. Kasi gumagastos tayo. Ay, hindi, ako lang. <laughs> Gumagastos ako. Tapos kung di pagkakamali, paputulan ka pa ng kamay pag nasabugan. So wala talagang ano, para sa akin, walang mapapala, no? Yan, sa atin lang, ang saya kasi putok, pero pagsabog niyan, pira mo yan. Buti pa ano na lang, pamimigay na lang sa mga walang kinakain. Para sa akin, yung igastos ko ng paputok, yan ko na lang ng ano, ilagay ko na lang sa ampaw yan. Bibigay ko dun sa mga pang snack sa mga walang-wala din. Para sa akin lang yun, no? Eh, magkakaiba naman tayo ng pananaw. Kakaiba tayo ng pananaw sa buhay. So yung mga mahihilig sa mga ganyan, paputok, eh sa kanila din yun. Hilig sila sa ganun eh. So, hindi mababayaran ng pera yung saya nila. Ganun lang yun. Kasi ang mahal ng paputok eh. Yung iba, sa mga kapitbahay ko dati, nung nakaraan, gumagastos sila ng mahigit 3,000, 4,000, sa ano lang, paputok lang yan. Para sa akin, hindi na. Ayan o, paputok na yan. Dito sa gilid ng Jubilee. <laughs> Yan o. Oh. Dami. Oh. Yan. Oh. Pero yung mga mahilig dyan sa paputok, punta kayo rito. Apakamura dito, mga pre. Kasi direct talaga to eh. Galing po sa yung iba, sila lang mismo, yung mura pa dito. Sila lang mismo yung gumagawa at sila lang ang nag-display. So, mura.
Yung mahilig dyan sa paputok. Yan, dami. Dito yan. Sa Cordoba. Oh. Punta kayo dito sa Cordoba. Ayan. Oh, dami. May turutot pa nga eh. Doon sa ano, unahan meron pa. Hanggang Kinalumsan to. Kinalumsan ata yun eh. Tawag sa lugar na yun. Sa Babag, Lapu-Lapu na yan. Ay, hindi pala, nagkakamali ako. Hindi yun Cordoba, Lapu-Lapu pa rin yun. Yung Jubilee. Yan, meron pa dito. Lapu-Lapu pa rin yun. Kasi yung boundary, yung ano, yung maliit na tulay. Lapu-Lapu pa rin yun. Punta kayo dito Lapu-Lapu, papuntang Cordoba. Yan, hanggang dito yung ano. Simula dito, paputok na naman. Ito po ay Kalawisan, mga par. Yan. Kalawisan po ang lugar na ito. Yan oh, paputok. Dami. Iba't ibang uri ng ano, paputok. Oh, ito pa, paputok. Meron pa to dito eh. Basta yung mga mahilig sa paputok dyan, na malapit lang dito sa Lapu-Lapu, punta na kayo dito. Kung marami yung kukunin nyo, makakaano pa kayo, discount pa kayo. Halimbawa lang sa halagang 3,000, siguro may discount kayo yan o may free. Diba? Susulit. Nakakamura ka na, may ano pa, may free pa. Ganun. So, sulit. Meron pa to. Paputok, meron pa. Marami pa dito. Asa na yon? Doon. Nagsimula doon. Dito hindi na masyadong madami. Iilan na lang. Kasi hanggang Kinalumsan lang yata to eh.
Ayan, paputok yan. Hindi pa nag-open. Yung iba kasi, 24 oras yan sila. Oh, yung kanilang nagtitinda, shifting yan. Shifting. Iba sa umaga, iba naman sa gabi. Kahit anong oras kayo magpunta dito sa Lapu-Lapu. Oh, yan, mula dito. Yan. Yung iba, oh, hindi pa nag-open yung iba. Oh, yung iba kasi, marami yung tindira nila, shifting. May panggabi, may pang umaga, may pang araw. Yung iba, wala. Sila-sila lang talaga yung nag-ano. So, yun lang. Hanggang dito lang yun. Wala na doon sa, wala na doon.